Magandang hapon po mga kagulay. So nag-didilig uh, po ako ngayon. Ayan. So ngayong hapon po sana, actually ah, mag uh, gagapin na po ngayon. Uh, mag seven na po ng gabi. So wala po sana akong balak mag uh, vlog ngayong ano, mag uh, vlog ngayong gabi, ngayong araw. Pero nung nakita ko po na habang nagdidilig po ako tapos nakita ko po yung ating uh, long green uh, eggplant, uh, gusto ko lamang pong uh, i-share sa inyo na lang kasi <laughs> ang dami pong bunga. Akala ko po kasi wala na. So napronto kahapon, hindi nung isang araw. So napronto ni Missus tapos ngayon ko lang ito nadiligan kasi kahapon nabusy po kami sa mga bata, naglaro kami tapos nagbike. So hindi po ako nakapag-ikot uh, sa garden. Maliban dun sa may bandang sitawan, doon nakapag-harvest po ako ng sitaw. Pero ngayong hapon, gusto ko lamang pong uh, i-share sa inyo yung kung ano na po yung ating uh, long green uh, eggplants po. So bali ito po sila ngayon. Ayan po oh. Kung titingnan niyo po sa taas, wala po siyang uh, bunga, di ba? Pero kung sisilipin po natin sa ilalim, dito po ako natuwa eh. Ayan oh, patapos na po ngayon ang season mga kagulay kasi September na po ngayon, September one. Pero kung titingnan niyo po sa ilalim, nung na-prune po natin siya, aba, ay ang daming bunga. Ayan oh, grabe. Grabe talaga ang bunga niya. Ang gaganda pa oh. Straight, tapos ang daming bunga. Hindi lamang po dyan, ayan oh. Kahit po dito mga kagulay, sobrang dami po ng kanyang bunga. Ayan po oh. Ayan. Diba? Ayan po oh. Yan yung kanyang bunga. Ito rin oh. Tapos sa ilalim, ayan. Sobrang dami po ng uh, bunga oh. Ayan sa ilalim hanggang dun. Hanggang dito. Ayan, may mga bago pang bunga. Pagpunta natin dito, ayan oh. Ayan. Ang dami, grabe. Ito may mga malalaki oh. Ito, malaki na rin to. As in, ang dami niyang uh, bunga ito oh. Ilan to? Ang dami oh. Ta. <laughs> Paano kaya ayan? Biglang, kahit dito oh, mga gulay oh. Ayan oh, may kulikot pa. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ay, ito. Ito may malaki, nagmend na. Hindi mo na maintindihan. Letter S na siya. Hmm, ito rin oh. Nangulubot na dahil sa dami po ng kanyang ah, bunga oh. Ayan oh. Yan, bunga po rin yan oh. Grabe. Grabe siya mamunga mga kagulay. Yung po sa kabila no. Sa taas parang wala lamang po siya kasi hindi mo nakita yung kanyang ilalim. Pero pag tiningnan niyo po sa ilalim talaga, ang dami po niyang bunga. Grabe.
Kahit po ako, hindi ako makapaniwala eh na hanggang ngayon oh, namumunga pa rin po siya oh. Lumabas kasi nung natanggal natin yung mga dahon eh. Nung na-prune po, ay ah, biglang dumami yung bunga. Hindi lang, oh ito, malambot pa po siya. Ah, hindi nga lang siya masyadong ano, ano ah, yung shape niya kasi tumama, pag tumatama siya dito, nagde-deform siya eh. Pag hindi siya nakapag-bend ng maayos. Hmm, daming bunga, grabe. Long green po na variety ng uh, eggplant ito, no. Ayan. Grabe siya mamunga talaga. Hindi ko talaga akalain na ganito ang kanyang uh, bunga mga kagulay, oh. So wala po itong uh, fertilizer ha. Wala. Tubig na lang to kasi patapos na po ngayon. Nasira nga itong isa oh. Hmm, nasira na. Wala po itong nilagay na fertilizer. Kung hindi nung nagtrim lamang po tayo ng ano, uh, chicken dung lamang po, tsaka ano, ah, uh, chicken dung tapos ah, uh, sheep manure oh. Pero itong area na po dito, ito may bokashi po to. Uh, yung ating ginagamit na homemade uh, fertilizer, bokashi fertilizer. Kaya siguro biglang dumami yung kanyang bunga <laughs> dahil po dun sa bokashi. Kasi yung ibang walang bokashi, hindi naman ganun kalalaki yung bunga. Hindi naman ganun karami. Tama, may bokashi ito. Kasi ang nakalagay dito last year, kangkong. Yan. Tapos nilagyan ko ng bokashi nung uh, fall, tsaka nung uh, spring. Ay, spring ba? May bokashi ba? Hindi, fall lang po siya. Kaya ngayon, ang resulta ng ating mga bunga, ayun, ang pinakamalaki pala dun, oh. Yun, oh. Yan, oh. Yan, oh. Kaya siguro, yan po yung uh, resulta ng kanyang uh, mga bunga. Ang daming bunga, no. Nakakatuwa. Yan. So, kaya naisipan ko pong ano, magbigay na lamang po ng update kasi natuwa po ako dahil po sa dami po ng kanyang ah, bunga. Kaya sabi ko, ah, magbigay na lang po ako ng update po sa inyo. Yan, nakakulubot. Ah, mahirap nang matanggal. Mahirap nang malaglag. Kulubot siya. <laughs> Yan. Kasi yung isang walang bokashi po dun, mahina po yung ah, bunga. Ito po, ito pa yung hose ko. Tingnan po natin dito ah. Ito po dito, wala po siyang ah, bokashi, no. Ayun, may bokashi po yun dito.
Dito, malambot pa ba? Ah, malambot pa, pwede pa. Ito, malambot. Aray, ito, mama yung tuhod ko sa kanto ah. Ito, pwede pa rin ito. Ito, pwede pa rin ito. May tama lang pero ah, ito hindi na. Yung mga naando no, dami. Yan. Bilis na lumaki no. Mainit po kasi mga kagulay. Dito, ito po dito, walang bukashi. Kaya walang gaanong uh, bunga. Pero ah, baka nag-uumpisa pa lang din kaya si oh, may mga bunga pero hindi po sila ganun karami. Pero nag-uumpisa na naman oh. I-prune ko po ito bukas para makahabol pa kasi parang ang dami rin bunga. Hindi nga lang ganun po kalalaki pero marami pa rin bunga. So daig yung ating ano, daig po itong uh, millionaire eggplant. Ayan oh, paisa-isa lang ang bunga, maliit na. Uy, may nakatago okra oh. Hindi nakita. Aba, may bunga siya oh. Ito matigas na. Ito pwede pa, malambot pa. So pagpunta po, ayan oh. Ay oo, may mga bunga pa rin siya oh. Marami rin ah. So kahit siguro walang bokashi fertilizer, talagang marami talaga siya kumamunga mga kagulay. So ang variety, ay haba oh. Iyan talaga ang long green. Oh. Talaga naman sinabing long green kasi long green talaga oh. Napabend pa yan pero mahaba po talaga mga kagulay. Kaya natuwa po ako, sabi ko, ah grabe. <laughs> Nakapag-ano ko tuloy ngayon, nakapagbigay po ako ng update sa inyo tungkol po dito sa long green. Ay ah, grabe naman talaga ang bunga rin talaga oh. Hmm, halos lahat may bunga, maliliit. Pero pag na-prune mo ito, aba yung mga yan, baka humabol pa yan ng isang linggong init. Pwede pa. Kasi kumpara po natin sa millionaire, ayan, humihinto siya. Yung kanyang mga bunga lumiliit oh, nagiging ano, hindi mo maintindihan. Nag-ano yung kanyang bunga. Millionaire po ito mga kagulay. Hmm, naging ganyan siya oh. Naging magulang kaagad. Hindi siya nakakalaki. Samantalang ito, yung long green, kahit ano yan oh, kahit marami po siyang bunga, continuous pa rin. Maganda pa rin po yung kanyang uh, hugis, yung kanyang uh, shape. Samantalang itong ano, yung ating millionaire eggplant, ah, uh, ayan, ayan oh, halos lahat ng kanyang bunga nagiging bilog. Ayan oh. Ayan oh, nag-iiba. Hindi deform po siya mga kagulay no. Hindi ko alam kung anong kulang nito, kung may kulang ba siyang nutrisyon. Pero maganda naman po yung kanyang dahon, mataba siya, healthy siya mga kagulay oh, di ba? Wala po siyang sakit actually, di ba? Hmm. Healthy po siya. Ang problema lamang po, yung bunga na niya, hindi na ganun kaganda. Samantala po ito, O dahil may ano siya, dahil may uh, plastic mulch po siya. Pero lahat naman ng ano ah, depend, yung daan dun wala mang plastic mulch. Ay sa likod may mga, pero ewan ko, hindi ko rin po masabi. Pero sa ngayong taon mas maganda po itong ano, itong uh, long green po na ating uh, tanim. So next year magtatanim po ulit tayo ng long green. Namumulaklak ba nga siya mga kagulay? Pati yung dun sa harap may namumulaklak pa rin. Samantalang itong uh, millionaire may bulaklak pero malabo nang mabuo. Ayun oh. Continuous pa rin naman yung pamumulaklak, pero pagdating sa bunga talaga, oo, ayun oh, deform na po siya kagad, matigas na konti. Ayan oh. Ayan. Wala, matagal na siyang lumabas. So ayun po mga kagulay oh, yung ating ano, long green na variety po ng uh, eggplant. Green pa rin yung garden natin oh. Pwede pwede pa sana. So ayan po muna mga kagulay yung ating uh, short video para po dun sa ating uh, long green. Natuwa lamang po ako dahil sa nakita kong maraming uh, bunga. Pero mas natutuwa talaga ako sa bunga ng patola. <laughs> Grabe. Ay nako, nakakatuwa pa rin ah. Nakakapang ano pa rin, nakakapang hinayang ba na mag-snow na. Kasi ang dami pang bunga. Maganda pa talaga mga kagulay ngayon. Pati itong ano oh, mahabol din oh. Oh, di ba? Green na green pa yung ating kangkong. Didiligan ko po yung ngayon kasi hindi ko po siya nadiligan po ah, kahapon. Nung kagabi umulan pero hindi naman po nakabasa. Basa konti kasi hindi naman na ganun kainit, pero sige lang. Baka sakali pa tayo. Okay. So yan lamang po muna mga kagulay yung update sa ating garden. Yung long green eggplants lamang po muna. So September one po ngayon. Ang dami pa rin yung bunga. Tuloy-tuloy pa rin po. At saka along dumadami no. Parang hindi pa ready yung ating garden talaga na mag fall. Pero ganoon talaga. Darating at darating din po yung fall at saka yung uh, winter po dito. Pero hanggang sa muli mga kagulay, yan po muna yung update ng ating garden. Daming bunga ng ating long green. So sana makahabol pa. Bigyan ko po kayo ng update sunod kung ano po yung mangyayari sa mga maliliit na bunga sa bulaklak, kung makakahabol po sila. Mga gulay, tapusin ko na pong magdilig dahil ah, gagabi na naman. Tapos magsisiga pa kami dun sa likod kasi sinusulit po namin yung ano, sinusulit po namin yung uh, init ng panahon kasi maganda pa. So hanggang sa muli po, thank you for watching and see you po my next vlog para po sa update ng ating garden. At gustong gusto ko lang pong pasalamat sa mga bago po namin subscribers, sa mga nanonood, nagla-like at saka nag-share po, yung comments ng ating uh, vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. God bless po sa inyo. Yan, so hanggang sa muli po, thank you for watching. At ito po yung ating munting gulayan dito po sa abroad. Ito po ating ating buhay. Saka ito po yung ating uh, simpleng buhay po dito. Yan. Magandang gabi at ako po ay magdidilig pa po. Maraming salamat po.